Hi guys, gandang tanghali mga palangga. Ayan, mayroon po tayong sariwang isdang pinamingwitan or kinawilan. Kararating lang po ng pamangkin ko na galing laot. Ayan. Ay, ay, ang sarap nito mga palangga. Oh, fresh na fresh. So, yun. Ito pa. Oh. Ay. <laughs> At may, ano, anong tawag nito? Hindi ko kasi alam ang mga pangalan ng mga isda. Yan. Gaganda po ng isda natin. Libreng ulam na po kaagad mga palangga. Yan. Di ba? Ganun lang po dito sa amin sa probinsya. Talagang pag magsipag ka, talagang may ulam ka. Yan. Pag walang huli sa laot, sa bangka, pwede tayo mamingwit. Yan po mga palangga, oh, gaganda. Sariwang sariwa po yan, kararating lang. Yan pa. Marami naman palang magaganda. Ayan. <laughs> Ay, ito ang ganda din. Oh, laki. So, yun mga palangga. Muli. Ayan, mayroon na tayong libreng ulam na naman po. At sariwang sariwa. At yan. Ganitong size mga palangga ang gusto ko sa, ang tawag nito baraka or ano. Dito po sa amin sa probinsya, ang tawag nito sa Bisaya ay baraka or sa Tagalog ay lapu-lapu. So yun, ayan oh, ang gaganda. Mga ganitong sizes, masarap po yan mga palangga. Yan. Mas malasa po ito pag ganito, lalo na pag pinaksiw ng patuyo. So yan, yung mga ganitong klase, oh yan. Muli, maraming salamat mga palangga ko. Thank you so much, Father God, sa blessings. Yan. Thank you po. Ayan. Ay, may malaki pa dito sa baba. <laughs> Chinik ko talaga. Ayan. Ayan po. So yun, tatlo pala yung ganito. Maliit yung isa. Pwede natin to iihaw lang. Ay! Ouch! Ayun guys, nakagat tayo ng isdang ito. Buhay pa pala. So, okay. <laughs> Ayan, kasi ginagalaw. Ayun po, muli, maraming salamat mga palangga ko sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, and follow and like. At sa nag-e-embrace sa akin araw-araw, maraming salamat po. Love, love, love. Ito po, oh, buhay pa to siya. Yan. <laughs> Nakagat tayo. <laughs> Bye for now. Love you all. God bless us all po.